Basta natatandaan ko, ah, may listahan ako ng mga possible ah, lyrics, lyric nung ah, theme song. Ah, tapos siyempre, pag gumawa, pag gumawa, gumawa ka ng music, eh, kailangan i-adapt mo yung mga letra. So, uh, basta naalala ko lang, nasa banyo ko. Nakaupo. Kaya maingay. Ngayon ko lang aaminin to. Nakaupo ako dahil sakit yung tuhod ko, nakatayo. So, umupo ako.
Very detailed.
Doon ko iniisip yun habang ano. Tararirarar, tarararara. Paano kaya yung uh, Eat Bulaga? Eat Bulaga, eat, eat. Eh, mahirap eh. Ah, kasi pag gumawa ka ng ah, music and lyrics, kailangan kung paano mo sinasabi in words, kailangan ganun din ng ah, ah, pag kinanta mo, dapat ganun. So, hindi pwedeng Eat Bulaga. Hindi pwedeng ganun. Eat Bulaga. Hindi pwede. So, kailangan Bulaga. Eat Bulaga.
Yun.
Ganun. So, yun ang, ah, ay, yun ang ah, talagang unang kong pinag-isipan. Kung paano kakantahin yung Eat Bulaga.
Opo.
Medyo tricky eh, para sa isang ah, manunulat na sinulat ng isang manunulot. Eh, eh manunulot pala ang sinasabi ko.
Ah, basta ako nagpalit through the years ng mga dati, ah,
Words.
Dati ano yan, mula Aparri hanggang Jolo.
hanggang ulo, naging Batanes.
Eh, nagalit yung mga tiga-Batanes, sinama na namin.
Ah.
Tama.
Tapos, si, si Con, Con, Connie ba? Ano yan?
Naging Tawi-Tawi pa yun eh. Mula Batanes hanggang
Connie.
Mula Apa.
Tawi-Tawi.
Ayan.
Ayan o.
Ayan.
No.
Ah, ito na yung ano, parang second version na yan.
Ayan, mga ano na yan.
Opo.
Uh, oo, naging mula, mula Aparri muna.
Nakatatlo, apat na palit na yan eh. Dahil dun sa parting Connie, si, si Connie muna. Connie, si Aisa at si Connie.
Same melody. Always the same melody.
Tapos, barkada ay dumarami. Ngayon eh, sa anong panig ka man ng mundo?
Tapos, uh, itong bagong ginawa ni parang Joey, eh, sinama na yung mga dabarkads natin sa abroad, mga O F W.
O, O F W.
Kasi sabi nila, uy, ba't di kami kasama dyan? Bakit na uh, mula Batanes hanggang Jolo lang? So, uh, saan, ka, saan panig ka man ng mundo?
Saang panig ka man ng mundo? Ah,
So, sama na lahat.